Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, ay nandito na ulit kami sa Sugod. Nakauwi kami kasi wala kaming pasok ngayong Sabado. Kasi last week, hindi kami nakauwi dito kasi nung Sabado ay may pasok kami. So ngayon wala kasi uh, may ano kasi yung kalendaryo sa pinagtatrabaho namin sa Tunisia, may ano lang sila sa Sabado. Parang may holiday sila. So ngayon parang ganyan, walang pasok. So nung una may pasok. So nakauwi kami. So dala, uh, two weeks kami dun sa trabaho namin. Ah. Dun lang kami sa boarding house nung, nung linggo. So nung unang linggo ay medyo mano yung tiyan ko. Buti na lang nawala kagad nung pagkalunes. At for today's video mga kapiks, dahil uh, pauwi kami at Sabado, ay balak ko sanang mag, ano, magpagupit kasi uh, sa Lunes ay pull out na namin na, na naipasa po namin yung dalawang test sa welding, yung internal tsaka yung last inky, inky test. So nakapasa kami. So sa Lunes ay pull out namin. So kahapon ay nalaman namin na okay, pasado kami. So pwede na kami makaano sa field. Kaso lang ah, sa field parang may training din kung anong gagawin namin, mga ilang araw din yung ano namin sa field. So pagkatapos na ay iano na kami sa barko, mga kung saan kami yasan, mga blocks blocks. At ano, so for today's video pala mga kapiks ay bumili pa ako ng ulam kasi walang bukas na barbershop, magpapagupit sana ako para sa pagpulat namin sa Lunes. Medyo maano yung buhok ko kasi medyo mainit. Medyo mainit din mga kapiks. Uh, lalo na kung nandun na kami sa field. Kaya hindi ako nakapa, nakahanap ng bukas na barber shop, kaya dum dumiretso na lang ako sa ano, sa merkado bumili ng ulamin ngayong uh, tanghali. Pala bili ko mga kapiks isda. Um, medyo malalaki na parang ano, parang oh, burot pero malalaki. So gagawin ko dito ay uh, yung favorite ko, yung ano, yung ginat, gagatayin ko. Kasi dun sa boarding house namin hindi kami nakaka nakakagluto naman ako, mga ano lang. Kasi hindi ako nakakapagluto ng mga ginataan ganyan.
So ano, mabilisan lang kasi ano dun kasi pagod pagod pa tapos mag-ano. Kaya yung niluluto ko lang doon pang, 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 pang mabilisan, tapos minsan ay umano na lang kami, bumibili or may nautangan <laughs> din kami dun sa tindahan na pinagbo-boarding house namin kasi nag, eh, may tindahan siya taka nagluluto din siya ng ulam. Pero yung may-ari mga kapiks, lalaki matanda, siya yung na, nagtitinda ng ulam. Medyo okay din yung mga luto niya. So, linis muna natin yung ano, yung binili natin isda. Linis, linis. So, na-miss ko tong ulam na to. Yan. Medyo marami. Sana mabot hanggang gabi. Linis, linis.
Ito niya yan
Tapon pa. So, sa Lunes yung ah, simula ng totoong bakbakan sa barko. Dahil yung mga isang buwan namin na ano, training pa lang yun. Kung paano kami maka, ma, mapag mag-welding or ano yung gagawin namin. So, medyo nahanas na kami sa paggamit ng M I G. So, dahil nakapasa kami sa mga test, ay pwede na kami mag-ano sa barko. At may ano, kailangan talaga sa training ah, makapasa tapos may license sa M I G. So, doon yung basehan nila. Dapat kung mag-trabaho uh, ka na sa barko, kailangan meron kang lisensya na pasado ka sa M I G or may certificate ka na hahawakan.
Ano mga I D? Mga I D. Oo.
Ito man na ay. Ito, ito man trabaho.
Sige siya. Nagtrabaho nga niya kuan. Sa ano pa sa dito man dapat na kuan?
Ako lang, insurance niya ako lang.
Puro. Kuan. Siguro na siya, mapunta. Trabaho ng tao niya.
Linis, linis.
Ha?
So, uh, ngayon lang din ako nakapag uh, vlog kasi hindi talaga ako makapag ano. Kasi bawal yung cellphone doon. So, pagpapasok namin ay iniwan lang yung cellphone sa guard.
Oh, trabaho yan.
So, makukuha ko lang yung cellphone yung palabas na kami mga alas singko.
Wala
So, yung nag-ano lang muna sa YouTube channel ko ay si Mama Piks.
Hmm.
So, thank you, thank you din kay Mama Piks dahil hindi siya na ano, uh,
Bago pa mo.
Tubo na tinanggal.
parang tawag yun, na, nahuhubya, uh, na ano, tinatamad sa pag-vlog.
Ah,
Kaya sabi ko sa kanya, ikaw lang muna.
Kuan pa ito ba? Kuan pa ubos.
Para at least, kahit papano,
Sa gabi magpili na.
ah,
may maano kami.
Ito ito. Ano, pa.
Kahit unti-unti sa, ano, kahit, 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 tatlong buwan pa makaano,
siguro
Kayo, hariyo ay
Magbubuhayan na ito.
<laughs> kumita sa YouTube.
bakay sa halimbawa bata, napilid Masa masa ba pag
At least may, may mahihintay kami. May extra, may extra din mga kapiks.
ito bukid ng bukid.
pero ano ra tigbaw ra ito.
Ay, ito na ka, ano ka trabaho?
Kay nga diya
Bagat pareho lang dito ito.
pero kuan diri simentado, simentado lang.
Tapos,
Yan, tapos no, maglinis.
Yari. Kukuha nga pwede niya.
Yan, tapos na po maglinis. Tapos ano, yung ano naman, sangkap.
Quatro, pizza cinco
So yung nag-ano ng ano niyog, nag, uh, kakaguday si Christian. So magano lang muna ko ng mga sangkap. Yan mga kapiks, ah, natimplahan ko na po yung ginataang paksiw sa gata na naman. Yung favorite ko mga kapiks. So yung nalagay ko yung ano, yung unang, oh, pangalawang piga. Ah, piniga ko muna. Tapos pangalawa, nalagay ko, tapos ito yung una. Mamaya-maya ko na yan ilalagay pag medyo kumulo na to. So, takpan lang muna natin mga kapiks. At syempre, samahan nyo naman kami mga kapiks mamayang kumain.
Okay, nagpatusar ka?
Medyo kumukulo na, ilalagay na natin yung unang gata. At syempre, marami-raming sabaw itong mga kapiks kasi masarap yung sabaw. Para lang tinola. <laughs> So, lalapot pa yan mga kapiks pag kumulo. Kumulo na naman.
Paborito niyang mino.
Yes, mga kapiks, ito. Handa na po kami para kumain. Naluto na po yung ulam.
Paborito mino. Hi. Pam pambot ka daw anit iyo mga buhok, mga iday.
Butok kami siya.
Nagbugurunggong ka mo. Ay naman ang butok, Chrislyn. Ani ba ini? Ay naman, unong ini. Kadi, kadi, kadi. Kaya ka na kuma, kukuha na. Kadi, kadi, kadi. Ah. Ano naman si Sia ngayon? Energetic.
So, yan mga kapiks yung niluto ko. Parang tinola. Maraming sabaw. Paksiw sa gata, uh, maraming sabaw. Mas mabuti itong maraming sabaw para
Pati.
mas marami yung makain. Kasi mas, mas masarap talaga itong mga kapiks yung uh, gata.
Ah, ito mo. Hmm.
Ayan, kain tayo mga kapiks.
Hey!
Tapos ito po yung ano ko. Siyempre mas ngayon lang ito nakakaano sa sa boarding house namin, hindi ako nakakakuha ng ano, ganito. So dito na lang ako mag-ano.
Pagdaraga din. Salamat dida.
Ay mga kapiks, samahan nyo kaming kumain.
Dida. Day. Sus, naglaro ng Valentine's Day.
Kain.
Mag-pre-pre muna, tsaka si Dian, mamaya na daw siya kakain.
Preno.
Marami pa daw siyang iniisip.
Sige na, preno.
Name Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy
Badot lang.
Ano?
Ay, mani badot.
Spirit.
So, ayan ang ulam po namin, paksiw na gata. At saka, nagano po ako ng niyog. Nagtago. Dahil ito po yung ulam ko. Anyog na kinayod. Masarap po ito sa bahaw. And corn. Lingkuran din ang usa.
Ay, kutsara.
Kain po tayo, guys.
Buhatin kutsara. Buhatin kutsara.
Kain po tayo.
Masarap ito.
Bahaw yung sa akin, bahaw. Bahaw, bahaw yung sa akin. At saka, asin.
Pwede di ba kasi
Yan, daming sabaw mga kapiks.
kain pa tayo, guys.
Kain, kain. Tingnan niyo po guys, yung ulam ko. Ang hindi kumakain ng ganito, niyog at saka asin, hindi tatagal ang buhay niyo.
Mas masarap yan ano mga kapiks, ano, asukal.
<laughs> Char.
Panis.
Asin lang yung sa akin, asin. Aray!
Ay mga kapiks.
Sansan di pa ginaganahan kumain kasi kagigising lang po nila. Nagano po sila, nagmuni-muni sa higaan dahil Sabado. At walang practice.
Baka sila tipin na.
Ah, kaya din.
Ah, mugod.
Ah! <laughs> Timing!
So ayan mga Piks. Sakto si Boss Stephen.
Timing, time. Timing. Timing.
Yung ito na tumigil, sabi ko baka si Tipin na. Yun na nga. Si Boss Tipin. Boss Tipin, dali! Ito na Mariel?
Bisita kami mga Piks.
Wala.
Andito si Boss Stephen.
Sipin la.
Ano ito, boss?
Boss Tipin, dali!
Ah.
Dishwashing, ah, dishwa, ah, dishwashing, dishwashing yan. Order ko kay Mariel.
Ite.
Mga boss.
Hindi man na.
Sige, sige. Boss.
Ano maayos?
Uy,
Luto lang ay pagod dito. Hindi ka lang sandal.
Roslyn, ayaw pagdamo at asin. Magkahalo-halo timo.
Oy, kumain.
Sura, sabaw tas kuwan lagi. Ubusa, ano ito, ubusa.
Boss, mga boss. Ano na ito, Pepe?
Ha?
Oo.
Dipin paksiw sura, inatukan.
Mamaya.
Ayan, ito, ay para para pagkaluto.
Ya, siya.
Pwede, sa, isasabaw ko ito. Pila na ini?
Ito ko man.
Wala.
Pero, pulo. Pulo.
Oo.
Ganda ito. Salat kasi wala na sabon.
Ikaw na, Pin.
Kaya mo nga ni.
Mga boss.
Iuray na kat nga to.
Damo pa?
Uy, iba rin, sabi ko sa kanya, ano.
Excuse me. Yung tubig mo, kuan man.
Oh. Yo, one.
Oh.
Di ba tag twelve ang, tag twelve ang usa?
Mm.
Wala to na magpakuan para one hundred.
Gila, nga balik balik ko na la, buwas.
Balikon buwas. <laughs>
Nasi niya duwa.
Jesus, pwede na pakakuan.
Come, boss.
Yung ano?
Dere kay answering niya. Kaya ano tipin lama ka di? Pati ko no ya maupod. <laughs>
Ari man ko. Ari ko.
Siya.
Una ko, una ko kuwan natin dadara.
Ano ba?
Again.
Sarap yung ba't ba Dilim, guys.
Kami na anak, anak ni Nia. Dari na.
Bukas yun.
Pwede pa kami mga di ayam.
Gagawat.
Naayam na, naayam namin pinamatay.
Pero umilaban sila.
Ngayon milog ko ng bitsin.
Ay, yeah.
Hindi mo
Saka man ito.
So, tapos na daw si Boss Stephen kumain.
Na. Tanon, tanon.
Ang tatalan lagot yung mula timpan ang siya.
Dada, alam din, alam din kita ni Tito Bilang kay nag-ina aswang, di na
Ako at pag-ungit.
Ano?
Alam din kita ni Tito Bilang na aswang na makalagdo, dari na makalagno kapag
Kaya ano na gusto nga kuan.
Dere, Tito Bilang
Magawa sa T V. Pagkaruyag.
dere, si Tito Kaya na nagkuan, iyang hinutod.